Good morning! For today's gulay guys, ay magugulay tayo ng langka guys. After three years guys, ngayon lang ulit kami magluluto ng ginataang gulay guys na langka. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. At dahil guys, ang langka ay matagal-tagal lutuin guys. Ayan, napakadami ng gata namin binili or coconut milk guys. At ito yung ating fresh na langka na binili sa wet market. At sasahugan natin yan guys ng, ayan. Ayan, meron tayo dyan pusit. And then, meron din tayo dyan sibuyas. Sibuyas, luya, at saka, ano guys, yung, pam, ay ito, sibuyas, luya, at saka bawang. At meron din tayo dyan pork guys. At saka meron din tayo dyan sili. Ayan, ang gagamitin natin sa ating ginataang langka. Napakadami <laughs> ng niyog. Alam nyo ba, isang niyog ata ngayon guys, isang ganito ay thirty-five pesos. Ayan, ayan ang mga ingredients natin. Kasi guys, matagal ko na talaga nire-request na sabi ko, uy, maggata naman tayo. Ang tagal na natin hindi nagkakagata ng langka. Ayun. Ngayon, agad-agad bumili siya dyan lang daw. Meron daw nagtitinda sa tabi-tabi. Kaya ipapakita ko sa inyo paano ako magluto ng langka, guys. Nga guys, at tayo ay nagpapakulo na nitong ating gata guys. Bago natin ilagay yung ating sangkap na yung, yung pusit guys, at saka yung pork, and then yung bawang sibuyas, at saka yung luya. Yan. Mamaya na yung sili at saka yung ano guys, pag malapit na matapos. Ayan, ang bagal, ang bagal na kumulo guys. Ayan guys, at kumukulo na nga yan, ilalagay na natin to guys. Ay, di ba napakarami ng sahog natin. Haluin lang natin guys, tapos ilalagay na rin natin maya-maya yung ating langka. Kasi yung langka talaga guys, matagal maluto yun. Mag-add lang tayo ng salt guys. Kunti lang muna, ayan. Kasi hindi maganda ang maraming salt. Ayan guys, ilagay na natin yung ating langka guys. Ayan. Aray kong init. Ayan, pa isa-isa pa tayo. Ibuhos na nga natin. O, ayan, ang dami guys. Oh. Ayan siya guys. At tatakpan lang natin yan guys. At waiting lang natin yung maluto guys. Saka natin ilalagay yung ating, yung pinakalas na gata guys. At saka yung sili. Magdagdag pa tayo ng kunting asin guys. Matigas pa siya.
Guys, ito na yung finished product ng ating ginataang langka guys for lunch. Ayan. Napakasarap niya guys.